Ay nako, videographer ha!
Uy, punta tayo doon sa party.
Party na naman! Saan party yan?
Yes! Family reunion!
Ah? Family reunion? Ay, gustong gusto ko yan, mga kabatang helmet.
Yes!
Balita ko kasi, sa pagpa-file na kanilang mga C O C, talaga nagkaroon ng family reunion, videographer. Parang nagkaroon ng ano, no?
Oo, masaya.
Family gathering. Ay, nako, bongga to.
Yeah.
Balita ko rin, videographer.
Ano?
Ang dami, ha? Ang daming mag-ina, magkamag-anak, mag-ama, mag-tsuhin, ang mga nagpasa ng kanilang C O C.
May magjowa?
Magjowa? Ay, sige, maghahanap ako kung merong magjowa. Pero, grabe, mga kabatang helmet. Iilang araw pa lang, magmula nung nagbukas ang pagpa-file ng C O C, videographer.
Mm.
Eh, pamilya-pamilya na yung mga nagpupunta.
Ay, masaya.
Oh, eto, panoorin nyo. Di ba, videographer? Nakakaloka. Ano to? Recto Manzano Clan? <laughs>
Pwede, pwede.
Diyos ko, may tatay, may ina, ang mga anak. Grabe, no? Tatakbo pala si Luis.
Oh, masaya yan.
Wow.
Ah, masaya.
Talk show.
Ah, minute to minute, minute to minute ba yan?
Yes!
Minute to minute. <laughs> Color, ano? Color game ba yan? Pero, nako mga bata helmet, ang Caloocan din. Jump pack din ang mga malapitan, no?
Ah, di papatalo.
Siyempre, hindi pa matalo yan. At balita ko rin ng mga Binay videographer.
Oh.
Pero ito nga mga kabatang helmet, may sinabi po dyan ang ating Senate President na si Chiz Escudero. Ito, panoorin nyo.
Hindi naman, hindi ko pa lang nakikita yung version. Ang sinabi ko na ang posisyon ko sa anti-dynasty. Dahil produkto ako niyan, hindi ko haharangin yan. Kung kailangan ng boto ko para mapasa yan, boboto ko dahil laban naman yun sa interes ko. Na makikialam ako sa pagbalangkas niyan ay klarong kaso ng conflict of interest. Rason para hindi ko dapat panghimasukan maliban na lamang kung ang boto ko ay kinakailangan para mapasa yan. In which case, that will be a vote against interest, which is allowed by our laws and the Constitution. Pangalawa, um, again, magandang matanong dun sa mga naniniwala at nagsusulungan nito, anong solusyon sa ganong klaseng mga sitwasyon para mapatupad na natin yan?
Pero yung it being complicated at sabi nyo nga, ang hirap i-define kung ano yung political dynasty at paano ito i-apply. Nakikita nyo lenient hands.
Um, sa kongresong ito, oo. That will be a factual statement. Pero um, ulitin ko, ah, um, sa House, wala pang lumalabas din na version. So kahit magpasa ang Senado, wala.
Pero maganda nga makita, sana yung mga nagsusulong talaga nito at naniniwala dito, um, pag-aralan, suriin kung ano nga ba yung tamang bersyon at formula na magbibigay ng laman dito sa konseptong ito. Dahil ang anti-dynasty ay konsepto lamang na binitiwan sa saligang batas. Marahil, yan ang dahilan kung bakit konsepto lamang ang binanggit din sa saligang batas dahil sila mismo, nung nagdedebate sila, eh hindi pa nila kayang i-define at i-outline ano nga ba yung dapat na maging laman nun. Kaya ipinasa na lamang sa Kongreso.
Grabe, no? Ako para sa akin, mga batang helmet, okay talagang maisulong yung anti-political dynasty bill na yan.
Oo.
Di ba, videographer? Kaya paalala ko lang sa inyo, mga kabatang helmet, ang pinapasweldo po natin sa mga nakaupo, sa mga politiko na yan, ay galing po yan sa tax natin, galing po yan sa pinagpaguran natin. At okay lang ba sa inyo na pasweldohin po natin ang buong angkan nila?
Pwede, pwede.
<laughs> Pwede?
Oo.
Okay lang ba sa inyo na tayo po ang bubuhay sa buong pamilya nila?
Pwede, pwede.
Pwede na naman!
Oo.
Tayo yung nagpapakahirap, mga kabatang helmet.
Pwede, pwede.
Pwede pa rin.
Oo, pakahirap lang naman eh.
Yes! Ah, okay lang na taong bayan na yung pakahirap para lang mabuhay sila.
Pwede, pwede.
Pwede, pwede pa rin. Nako!
Oo.
Ayan mga batang helmet ha. I-comment down below nyo na dyan kung ano yung masasabi nyo regarding sa anti-political dynasty bill, regarding sa political dynasty na matagal ng kalakaran. Oo, kalakaran na yan mga kabatang helmet. Kasi mula noon hanggang ngayon, mas lumala talaga. Hindi ko talaga lubos maisip, videographer.
Hmm.
Kami mga nakita pa ako nag-file ng C O C na na-disqualify.
Bakit?
Eh, pag daw bumal-, umalis yung kaluluwa niya, pag bumalik daw yung kaluluwa niya, <laughs> alam, napanood niyo ba yung mga batang helmet?
Pwede, pwede. Family.
Family, sabi nga, di ba? The family that stays together, takbo together.
Di ba? Yes, family matters, di ba?
Nakaka... Oo. So, ay, ma- ay maganda yung videographer, no?
Family business. Oo, magandang family business yan.
Family business. Ito yung tipong walang kalugi-lugi ang pamilya mo.
Yes. Pwede, pwede.
Oo. Eh, mga...
Lahat na tayo tumakbo.
Oo nga. Ay, sabi ko nga sa post ko kanina, bakit hindi na lang magtayo ng isang planeta at sabay-sabay silang tumakbo doon, di ba? Comment nyo na dyan kung anong masasabi nyo. At ang ating comment of the day, mamaya na yan. <laughs> Kasi nga, nasa labas tayo. Pero mega love shoutout muna po sa inyo lahat. At kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga N F L namin ni Videographer. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ang bouquet. Keep setting better every day. God bless everyone. Bye! Videographer, balita ko rin.
Ano?
Yung sa vendor party list.
Ang fourth nominee yata ay si Diwata.
Ay, wow.
Diwata Pares. Fourth nominee. Eh bakit hindi siya ang ginawang first nominee, di ba? Kung para talaga sa mga vendor. Di ba?
Oo.
Kumakatawan sa mga vendor.
Oo, inominate siya.
Bakit pang fourth lang siya? Bakit pang fourth lang? Di ba dapat?
Op
Mm. At ito pa, videographer.
Hmm.
Si Doc Willie Ong, talagang takbong-takbo na.
O
Kaya nga, si Doc Lisa nga daw, sa eroplano na nga daw, dahil yun daw yung magpa-fight. Pero ito lang ang pinagtataka ko, mga kabatang helmet.
Wow.
Hindi naman sa against ako sa pagtakbo ni Doc Willie Ong, dahil karapatan niya yan, di ba, videographer?
Mm.
Pero, maaari nyo bang i-comment down below dito kung ito ha, kunwari ito yung scenario, videographer. Nanalo si Doc Willie. Nakapag-oath siya. Eh sa kasamaang palad, may nangyari. Anong mangyayari doon sa mababakating pwesto? Magkakaroon ba ng another election para doon sa pwesto na yon? Or ang isusunod lang doon ay yung pang thirteen na nanalo, di ba? Ito pa, videographer. What if mag-o-oath na si Doc Willie, nanalo?
Mm.
Eh, may nangyari na naman. Pwede bang si Doc Lisa Ong, yung kanyang asawa, ang papalit sa pwesto at yun ang manunumpa? Ay, yun na pong i-comment down below kung anong masasabi nyo dyan, di ba? Masarap pag-usapan yan, kaabangan nyo po yan sa next vlog natin. Di ba, videographer?
Yes.
Pero ngayon, minute to minute muna tayo.
Yes! We are family. Yes! They're gonna make takbo.
Ah!